Gemini, tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayon pagdating sa work, money, and business. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita niyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Tingnan natin. We have Queen of Cups. So, sobrang ma- magaan, maganda yung energy ninyo ngayon. Pwedeng yung gising ninyo. <laughs> Gemini, maganda rin. But let's see. We have Two of Swords. Okay, mayroon ka palang pinagmumuni-munihan dito. Ayan po. Pero yung iba naman kasi sa inyo, parang may decision na kayo eh. Parang hindi nyo lang nilalabas yung decision ninyo or hindi nyo palang sinasabi sa ibang tao. Mm-mm. Tignan natin. Actually, hindi ko nafe-feel na nasa crossroads kayo ngayon. More on, meron na kayong decision. Parang nililihim nyo lang kung ano yon. Tingnan natin pagdating naman po sa work. Kamusta ang work? Issues, situation. Tignan natin kung ano ba yan. We have plan. Diba? May plano na kayo dito. We have lucky card. We have autocracy. Parang ganito, meron na nga talaga kayong ano, no, uh, decision pagdating dito sa trabaho kung magstay ba kayo, alis ba kayo, or what. Tapos, wala na makakapagpabago dito sa ano nyo eh, sa plano ninyo, sa isipan po ninyo. Ayan. Siguro yun lang, parang binibigyan mo lang sila ng ano, ng panahon para mag-isip-isip. Or para bang, hindi ko alam kung tama ba yung benefit of the doubt. Parang binibigyan mo lang sila ng ganun. Or gusto mong ibigay yun sa kanila. Pero actually, meron ka ng plano dito. Ayan. Feel na feel mo din po, ayan o, na you are very lucky na nas, napasama ka dito sa trabaho na to. Kaya lang kasi parang feeling mo, end na yung ano, yung parang, oh, parang hindi na siya fulfilling para sa'yo. Parang tawag dun, may tawag dun sa gusto kong sabihin sa'yo, sa inyo. Parang hindi ko masabi. <laughs> Parang it runs its course na. Ayun, parang ganon. Parang natapos na siya. So, yung iba sa inyo, if gusto nyo pang mag-grow or mas mag-grow, yan po, pipiliin nyo talaga na umalis dito sa trabahong ito. Tapos, ito din, parang lagi kasing merong isang tao dito na gusto niya, siya na lang lagi yung nasusunod pagdating dito sa work. So, parang feeling mo, napaka-unhealthy nun.
Tignan natin. At kung kayo naman po pala ay nag-a-apply ng trabaho, ayan po. Pwedeng kayo nga lang yung matanggap eh sa lahat ng in-interview. Sabi nga parang this is your lucky day. Kung kailan nyo man po ito mapapanood. Tignan natin pagdating naman po sa kaperahan. Kamusta naman ang kaperahan? We have Nine of Pentacles. Ang ganda rin ng kaperahan nyo. Nakikita ko kasi sa inyo dito, Gemini, planadong-planado po yung mga kilos ninyo. Or hindi lang mga kilos, even mga gastos po. Okay, so some of you are very happy kasi ayan po, pwedeng meron kayong bibilhin ngayon. Actually, this is parang, I don't know kung mahal ba yung bagay na to na bibilhin po ninyo. We have Four of Wands. Or meron dito magpapagawa na kayo ng bahay. Or papatapos nyo na yung bahay ninyo. Kung kayo naman ay meron ng naumpisahan. We have Four of Pentacles. Ayun. So parang malaking purchase nga ito. And I don't know din kung meron bang ikakasal sa family or maybe kayo yan. Okay, kasi may celebration din na pinapakita dito. Mm-mm. Four of Cups. Medyo matagal-tagal nyo rin talaga itong hinintay. Ayan, sulit naman po yung paghihintay ninyo pagdating dito sa kaperahan na to or pagdating sa pagkakagastosan na to na talaga pong pinag-ipunan po ninyo. Alam mo yung hindi ka manghihinayang dito sa gagastusin mong pera. Yun po yung pinapakita. So, maganda yun, di ba? Gumastos ka pero hindi ka nanghinayang. Kahit pa sabihin natin na medyo matagal-tagal nyong inipon yung pera na yan. For some of you, ang daming four dito sa ano mo, four four four. So, baka madalas nyo pong makita yung number na yan, four four four. Mm, stability kasi ang ibig sabihin nun. Isa sa mga ibig sabihin ng number four, stability. So, pwede nga po na may magpapagawa ng bahay, merong ikakasal, ganyan. Or pwedeng feel mo talaga na stable na yung life mo. For some of you, pwedeng feeling mo dito wala ka nang mahihiling pa as of this time. Check natin pagdating naman po sa negosyo. Kamusta naman po ang negosyo ni Gemini Spirit Guide? We have Five of Swords pagdating to sa business. Medyo mag-ingat lang kayo dito, no? Pagdating sa business. Tignan natin ano yung sitwasyon, ano ba yung issue. Ano yung sitwasyon, ano yung issue, Spirit Guide, pagdating sa business.
We have passion. We have house. We have departure. Okay. So, I don't know kung meron dito aalis sa trabaho, ay dito sa business mo. Oh, pwedeng katauhan mo to. I don't know kung pinaalis mo to eh. Masyado mo kasing pinagkatiwalaan yung taong to. Pero, ayun, meron dito pwedeng niloko kayo. Meron naman po pwede na babalik na siya sa probinsya nila or pangingibang bansa na siya. Pero meron dito ha, ninanakawan ka talaga. Ayan. Mukhang aalis yung taong yan. Pwedeng magkukusa siyang umalis habang hindi mo pa siya, ano, hanggat di mo pa siya nahuhuli. So, parang medyo magtataka ka, no? Parang nagmamadali siya. Or parang kahit ano yung i-offer mo sa kanya, hindi talaga siya magstay dito sa ano mo, sa business mo. Ayun, kasi may ginawa sa'yo at ayaw niyang mahuli mo yon. Mm-mm. Meron dito. Kaya huwag kayo masyadong magtiwala talaga, ano. Yan o, may ahas nga daw dito eh, sa negosyo mo. Nagbabalat kayo. Tignan natin. Okay, so marami po sa inyo, ano, mahal na mahal nyo talaga tong negosyo ninyo. Yung iba naman, pwedeng wala namang nagnanakaw dyan, kumukupit sa business ninyo. Pwedeng kayo mismo yung aalis pa ibang bansa. Yung iba po. Or pwedeng punta na kayo, sa, uwi na kayo sa hometown ninyo. So, yun, pwedeng hindi nyo muna, isasara nyo muna talaga yung business ninyo. Meron po dito. Tignan natin. We have love affair. Sabi dito, don't lose your mind. Beware, love affairs at work rarely end well. So, ayan, pagdating ba yan sa business? Pagdating ba yan sa trabaho? Meron kayong nakarelasyon na pwede po na, yan, nakapagpabago ng kaisipan ninyo, no, na magpatuloy pa sa pagtatrabaho. Or meron dito kung kayo po ay, ayan, kasi di ba meron din ako nakita dito na pwede ngang ikakasal. So, Gemini, yung iba sa inyo, pwedeng pinahihinto yata kayo sa work. Tignan nyo rin. Pero kung buong-buo na po yung desisyon ninyo na, yan, na kayo ay sa bahay lamang, ganyan, uh, magpa-, magiging full-time asawa kayo, wala namang problema. Pero, mas maganda pa rin kasi talaga if you have your own money. Mapababae man po kayo or mapalalaki kayo. Mas maganda pa rin meron kayong sariling pera dito. Kaya pag-isipan po ninyo. No? Pag-isipan nyo po yung gagawin ninyo. Sabi nga, don't, don't lose your mind because of love. Na isasak- meron kayong isa-sacrifice, no? Na, alam mo yun, tapos pag-aawayan nyo din in the near future. Kaya maging ready po kayo dito.
Tignan natin. Or pwedeng may nagkakagusto sa inyo dito sa trabaho. Ayan, baka naman mamaya may nagkakagusto din sa inyo dito sa business ninyo. Pwedeng ano nyo yan, ah, staff nyo yan, or tag-, nagdi-deliver, o kaya naman supplier ninyo. Nasa sa inyo na yun. We have belief. Your beliefs may be wavering or you're struggling to hold onto your faith in something important, leading to confusion. Ayan, pwedeng meron dito, no? May isang tao dito na nako-confuse na po kayo sa kung ano ba yung pinapakita niya sa inyo. Ayan, pwedeng may nanloloko sa inyo dito. Kasi ganito yan eh, kung pure talaga yung intention sa inyo ng isang tao, kahit ano pang yung, kahit ano pa yung relationship mo with that person, hindi ka makakaramdam ng confusion. Hindi po, hindi po confusion yung una mong mararamdaman towards dun sa pinapakita sa'yo ng isang tao, towards dun sa motives ng tao na yon. Hindi, gets mo kaagad, very direct. Kaya yung iba sa inyo dito, naguguluhan kayo. Siguro wag niyong ihalo yung, yung personal relationship ninyo dyan sa trabaho kasi maapektuhan po talaga business at trabaho po. So, ito po yung lucky numbers mo: thirty-one, sixteen, twelve, thirty-four, twenty-two, and twenty-one. So, ayan po. Maraming maraming salamat, Gemini. Ingat ka always. More blessings to come. And claim mo na yung mga positive energies dito sa reading natin ngayon.